Ayun mga busing, masaganang ani po sa ating lahat. Bali, eto, update lang tayo dito sa ating sitaw. Bali ngayong araw eh, thirty-eight, thirty-nine days. thirty-nine days siya mula nung itinanim natin. Kasi tinanim natin to August one eh. Bali nung thirty-one. Bali nung September one pala, thirty-one days siya. Bali halos ano, thirty-nine days ngayon. Ito na siya ngayon mga busing oh. Grabe, ang daming bunga. Sa tingin ko at day forty-five, makakapag-umpisa na tayo mag-harvest mga busing. Sobrang ganda ho talaga kapag yung pagtatanim natin eh. Sinasamahan natin ng organic. Napakaganda yung bunga mga busing oh. Ang haba na. Ito. Tsaka ang dami talaga mga busing. Sobrang daming bunga. Meron lang ho talagang ano, nakapasok na mga pod borer, pero okay na, nakontrol na din na naman natin. Wala na ako nakikita sa ngayon. Pero ayan mga busing oh, tingnan nyo. Grabe, hitik na hitik talaga sa bunga. Day thirty-nine pa lang yan. Pag ito na, sa tingin ko mga day forty-five talaga mga busing, mag-uumpisa na tayo mag-harvest. Tingnan nyo. Ayan. Sobrang daming bunga mga busing. Ikot pa tayo dun sa kabilang ano, kabilang row. Ayan mga busing. Kahit saan ka tumingin, dami talaga. Ayan oh. Tsaka tingnan nyo yung mga talbos mga busing oh. Ang gaganda pa rin kahit ang dami ng bunga. Bale, bale ang nangyari dito mga busing eh, isang beses pa lang ho tayong nakapag-abono. Bale gamit ko ditong abono. Ano lang, complete lang. Isang beses pa lang. Pero yung paggamit ng organic, ginagawa ko halos weekly. Nagdidilig ako tsaka nag-spray. Sinasabay ko sa pag-spray ng fungicide. Tsaka minsan sa gamot. Pero yung abono talaga, synthetic fertilizer, isang beses pa lang. Triple fourteen pa lang talaga yung nagagamit natin dito mga busing. Yan o, tingnan nyo yung bunga. Triple fourteen pa lang bali. Nag-abono tayo dito. two weeks sila. fourteen days, tama. Pagka fourteen days nila mula nung itinanim, dun, dun pa lang tayo nag-abono. Tapos yun na. Yun pa lang. Isang beses. Ito, alalay lang talaga dun sa ginagawa nating organic na ano, foliar fertilizer. Tingnan nyo mga busing oh. Kahit saang row, halos pare-pareho. Grabe, sobrang daming bunga mga busing. Ayun mga busing, pakita ko lang pala sa inyo. Napakaganda talagang tingnan mga busing. Ayun, happy farming po sa ating lahat. Ingat.